So ayan, tapos na tayo magpaligo. So ngayon, pakain naman tayo guys. Pakain nila guys oh. Feedstar ngayon guys. Finisher yan. Hagisan lang yan guys oh. O, diba? Walang ka hirap-hirap magpakain ng baboy guys. Hagis ka lang ng hagis yan guys. Oh, nawan pa yan guys oh. Oh. So ganun lang kasimple guys magpakain ng baboy. Pag hinagisan mo lang, kusa na yung lalapit. Ayan oh. Ayan. Sarap ng kain nila guys. Grabe yung katawan oh. Bumibilog. Ito malaki to guys, itong batik na to. Siguro to aabot to ng ano, mga seventy plus na to. Yung isa na to. Tsaka to oh. Mahaba kasing katawan nito eh. Ito hindi na to bababa sa seventy plus guys. Maganda yung katawan ng baboy ni Brading. Oo. Spray-spray lang tayo ng mga ibak nila. Para hindi masyado madumi kinabukasan. Para yung higaan naman nila malinis. Yan lang ang sekreto guys. Kagandahan sa baboy, kung saan yung isa tumae, doon sila lahat. Gaya nito, doon talaga ano nila lahat. Taihan nila sa bandang pintuan na guys. Kaya mabilis na lang linisin. I-sprayan mo lang ng tubig. Ayan na. Ayos na, malinis na agad. Oh, sarap ng nguya oh. Ay, mga simpleng ano ba? Simpleng pinagkakita ng <clears throat> tao guys, ganyan lang. Paumpisa. Oh, simple lang yung kulungan oh. Diba?
Magandang ano guys, pag-aalaga ng baboy. Kaya lang, siyempre kailangan mo rin ng ano dyan, ah, puhunan. Kasi yung ganito kasi katulad nito patiner, ano kasi to guys eh, masilan. Pag nagkaulas oras na nagkamali ka ng pag-program ng pagkain nila, ah, sigurado, hindi lalaki yung baboy, bansot na yan. Kaya dapat meron kang pantustos na pampakain talaga sa kanila. Kasi hindi biro ang gastos sa baboy guys. Kaya kailangan meron ka talagang pundo. Sabi nga eh, mahaba, mahaba yung lubid mo dyan. Kasi pag oras na kinapos ka ng lubid, ah, wala na. Lugi guys, lugi. <laughs> Yan ang sekreto sa pag-aalaga ng baboy. So, dapat yung pundo mo medyo ano, medyo mahaba yung tali mo dyan. Yung baboy ni Brad dyan, oh, oh. Grabe, lalapad ng likod guys, oh. Pwede patungan ng itlog. <laughs> Yan. Alright. Ayos na. Pagkain na tayo. Nalilinis na rin sila, oh. Maganda ng katawan. Talagang ano, solid. Solid ang bigat nito guys. Ayan, oh. Amo naman lumakad, oh. Pakaang na. Parang hindi na kaya ng paa yung ano, kanilang katawan. <laughs> Alright. Tapos na tayo magpakain. Ayos na ayos.